<laughs> O sige, sabi niya, very bright, very intelligent. Kung sakasakali lang, Tita Annabelle, ikaw ang sumali sa Miss World, kung saan nanalo si Ruffa na second princess, pinanood ko yon. Tapos ikaw yung Ruffa, tapos ikaw yung tatanungin ng, how will you tell a girl who's suffering from low self-esteem to feel good about herself?
Actually, hindi ko nga naintindihan sinasabi niya. Eh. Nanood kami sa Miss World eh. Sabi ko, ba't ang mga tao lahat pumapakpak kay Ruffa? Anong sinasabi? Kasi hindi ko narinig eh. Hindi ko na alam Bisaya eh, sabi ni Mother sa akin. Hindi ko maintindihan ang sinasabi niyang yon. In-explain lang sa akin ni Eddie after the Miss World. Nung nanalo na si Ruffa.
Pag ikaw nga tanong yan, same question.
Hindi ko alam isagot yun, Day, no? Hindi ko alam sagutin yun. Ikaw ang sumagot dyan.
Tagalogin mo kasi.
Hindi na, Day.
Paano mo raw sasabihin sa isang batang babae na nagsasuffer sa yung walang tiwala sa sarili para maging maganda ang tingin niya sa kanyang sarili?
Kapal ang mukha lang yan. Kapal ang mukha.
Ganyan ang sagot mo talaga sa Miss World.
Kapal ang mukha mo. Kapal ang
Gaganunin mo talaga sa Miss World. I believe. Kapal ang mukha lang yan.